Eto siyempre, ah, kanina naglabasan 'to sa Abante. So eto, ah, may tatanong ako sa'yo. Kasi si Kathryn Bernardo, umattend siya ng premiere night nung Tuesday ng, ah, Five Break Ups and a Romance, 'di ba?
Oo. Romance, oo.
Yung sinuot niyang damit, gawa ng isang fan niya na nagde-design, college student 'to, 'di ba?
Oo. Oo, hindi siya talaga
Ano bang istorya neto? Ah, totoo ba na nagtipid si Kathryn <laughs> para huwag siyang magastos sa kaya sinuot niya na yung gawa ng fan na designer?
Actually oo. Actually, lalabas sa lumabas sa Abante, 'di ba?
Mm.
Actually ganito, nagulat nag-trending siya, eh, yung yung guy na yun. Third year high ah, college siya, si Carlos. Third year college sa Parañaque. Actually kapitbahay, hindi ko alam na kapitbahay ko pala siya.
Mm.
Tinawagan siya, ang kwento niya 'di ba Jun, tinawagan siya nung, ah, stylist ni Kathryn, na interesado daw si Kathryn dun sa ginawa niyang skirt.
Mm. Mm.
Naka-post na kasi sa skirt.
Ah, skirt pala yun, hindi yung pantaas.
Hindi, yung skirt. Kasi naka-post na sa social media ni nung guy, ng estudyante yung skirt.
Ah, okey. Oo, oo.
Eh, gustong-gusto ni Kathryn.
Na gusto niya ginawa niya for Kathryn, sinabi niya doon? What?
Hindi, ginawa lang niya. Tapos nagustuhan ni Kathryn.
Ah, wa wala siyang si wala siyang sinabi na para kay Kathryn?
Oo. Nagustuhan ni Kathryn, tapos pinatawagan yung stylist, pinakuha.
Oo.
Kaya tuwang-tuwa yung ano, fan siya talaga.
Ah, pero pa gina ginawa niya for Kathryn talaga yun?
Siguro, pero nagulat lang siya, tinawagan siya ng stylist.
Oo.
Siguro hindi siya umaasa or something.
Oo. So, binayaran ba siya?
Alam ko 'di ba 'pag oo, 'pag gano'n 'di ba 'pag pini sinusoli naman yun.
Na-interview mo siya, eh.
Pero ibinigay niya na nga raw.
Oo, mm.
Binigay niya na nga raw.
Naku, kung ako rin naman, kung hindi pa rin ako established na fashion designer.
At hindi siya designer, Jun. Estudyante siya, third year college student siya sa sa Parañaque.
Anong ano course niya?
Ah, computer yung ano niya, eh, compu hindi siya talaga fashion design design student.
Ah, hindi talaga. Akala ko naman na ano, na gusto niya maging ano, well-known designer kaya nag-design siya.
Hindi. Gumawa kaya na kaya sobrang parang proud na proud siya. So baka ituloy-tuloy niya na.
Oo nga. Pero yun nga ang sinasabi ng tao, ng mga fans, eh, hindi raw nag-iinarte si Kathryn, hindi maarte.
Oo, Kathryn.
Kasi talagang kasi yung iba 'di ba, gusto rarampa, makikipagtalbugan sa red carpet, oo.
Kailangan s Hindi, saka kailangan kilala yung designer, 'di ba?
Mm, mm.
Or imported.
Oh, yun nga, imported, mamahalin, 'di ba?
Or yung mga ki sikat.
Kasi, oh, "What are you wearing?" "Oh, I'm wearing Michael Cinco.
Oo, I'm wearing or Mark Berghammer, 'di ba?
I'm wearing" oo, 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 'di ba?
Michael Leyva, mga ganyan.
Oo, 'di ba?
Or Puy Quiñones, yung kaibigan natin. Pero ito hindi ba kaibigan si Puy? Nanonood siya sa atin, Jun. <chuckles> So ito, si Kathryn talagang sinuot niya yung damit.
Talagang gumanon daw ako. Hindi, kaibigan ko si Puy, baka maloka siya, oo.
<laughs> Kaibigan mo si Puy. Eto talaga, sinuot niya yung damit.
Kaibigan ko siya 'pag magkaharap kaming dalawa, kem. <laughs>
Mabait si Puy, tatahi ka daw niya ng damit.
Ay.